one hundred thirty-three thousand pesos Japanese dinner nag-viral dahil sa Guess the Bill video.
Guess the bill.
I guess it's a hundred and ten thousand.
It's like hundred and thirty.
Guess the bill.
Oh, I also think it's a hundred thousand.
I guess it's a hundred and fifty.
Guess the bill. Guess the bill.
I think it's a hundred and twelve.
I think it's gonna be a hundred twenty thousand.
Viral ngayon sa social media ang video clip ng isang grupo ng mga babaeng socialite na kumakain sa isang Japanese restaurant na nagkakahalaga ng one hundred thirty-three thousand pesos matapos magdulot ng mainit na debate sa social media. Ano-ano nga ba ang masasabi ng mga netizen tungkol sa video clip ng Guess the Bill sa Japanese dinner? Tara, alamin natin yan. Isang clip ng content creator na si Eman Atienza ang ibinahagi nito sa social media. Sa nasabing video, makikita ang anim na babae na hinuhulaan ang bill ng kanilang kinain. Sa huli, pumalo sa mahigit one hundred thirty thousand pesos ang naging presyo ng kanilang kinain. Isa sa mga babae ang makikitang nag-abot ng credit card matapos makita ang bill at tila baliwala lamang ang libu-libong halaga ng kanilang kinain. Dahil dito, kaya't nakatanggap ng pambabatikos ang anim na babae mula sa mga netizen na nagsasabing hindi dapat gumastos ng mahal para sa isang kainan lamang. May mga nagsabi namang mas marami pang makabuluhang bagay na pwedeng paggamitan ng perang ginastos ng mga ito. Ngunit may iba namang netizens na dinepensahan ang ginawa ng mga babae dahil afford naman umano ng mga ito ang gumastos at inggit lang ang iba. May mga nagkomento pa na kasalanan na po kasing maging mayaman ngayon bilang pagtatanggol sa anim na babae. Kaugnay nito, ipinaliwanag naman ng influencer na si Eman na ang video clip ay biro lamang at hindi sila ang gumastos para dun, at inemphasize din niya na kahit sila ang gumastos ay karapatan nila iyon dahil pera naman nila ang gagamitin. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa napanood na viral video?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.